Hi guys! Welcome back po sa ating channel, Gummy Digs Vlog. Ang Gummy Digs Vlog nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy at lahat ng mga iba-ibang klaseng mga kutkutin. Ang re-repakin natin ngayon, dilis. Ang 7.5 grams ng dilis ngayong December 7, 2024, 195 presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos lang guys itong ating nire-repack. Kailangan itong 7.5 grams na isang balot na dilis na ating re-repakin. Kailangan makagawa tayo ng 17 piraso guys na pang 20 pesos or depende na sa inyong lugar guys kung magkano ang inyong mga presyuhan or kung magkano ang inyong mga puhunan. O, ganyan lang guys ang guys, kung mas maganda tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan at saka pipiliin natin guys itong dilis, kailangan yung kulay orange. Huwag natin kukunin yung kulay itim na kasi mapait na yun. Guys, ang pipiliin natin yung magandang klase. Makikita naman natin yan sa hitsura ng dilis natin pipiliin. At saka mas maganda yung maliliit. Di baling sobrang maliliit na dilis, yun ang mas maganda at saka marami tayong marerepack pagka maliliit ang dilis. Yan lang, kailangan bago natin ibalot, tatanggalan muna natin kung anong mga hindi pwede natin isama dyan sa ating pagre-repack kasi meron dyan malalaking isda na naisasali or kung anong mga dapat natin tanggalin dyan na hindi natin pwede isama sa ating pagbabalot. O, ito lang guys ang ating mga teknik dito sa ating dilis. At saka titingnan natin ang kanyang presyo. Kailangan yung hindi sobrang mahal ang kanyang presyo para kumita tayo sa ating mga ganitong mga kutkutin na ating ititinda guys. Ito marami tayong video dito sa ating channel guys sa Gummy Digs Vlog na pwede nyong panoorin at saka meron mga mani, mga sampalok, o iba-ibang mga gummy candy guys na mabili sa ating mga kababayan. Dito sa ating mga video guys, gumagawa tayo ng, mayroon din tayong pang 5 piso. Yung ginagamit nating plastic yung 3x5. O dalawang klase lang ang ating ginagawa. Itong pang 20 pesos at saka pang 5 pesos para may pagpipilian ng ating mga kababayan. Gusto nilang may 5 piso lang, ayun, makakakain na sila ng dilis.
At saka kung gusto nilang medyo marami, itong nire-repack natin na pang 20 pesos guys. Masarap ang ganitong klaseng dilis guys na ating binibili lagi at saka nire-repack. May kunting anghang to, tamis. Tamis anghang at saka magandang kanyang klase yung parang o yung kulay orange. Yun ang titingnan natin guys pag bibili tayo. Pipiliin natin yung hindi maraming asukal at saka magandang itsura. Ito guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung ilan piraso ang ating nagawa na itong dilis nating nire-repack guys. Itong isang balot na nirepack ko, yung 7.5 grams, 17 piraso ang nagawa ko dito. O, benta natin ng pang 20 pesos, ay ayos na. Malaki-laki na ang ating kita dito sa ganitong dilis guys. Marami pang ibang malalaki ang tubo sa ang mga kutkutin guys, tulad ng mga gummy candy. Ayan, mas mabibili yan sa ating mga kababayan. Mga mani, mga fish crackers, maraming ano guys, mga kutkutin na pwede tayong kumita. Kagandahan nito, bibili lang tayo at saka i-repack natin. Pwede na tayong kumita guys. Yan oh. Bago natin yan guys isi-sell, bibilangin muna natin. Pwede naman yan bawasan or dagdagan depende sa ating gustong kita. Kung nasa mga bahay tayo, meron tayong mga bintana na pwede natin pag-displayan. Mas maganda wag natin lalagyan ng screen guys. Hayaan natin na open ng ating pwesto at saka kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. Mas maganda yung ganun. Nahawakan nila yung kanilang gusto at saka sila na mismo ang pipili ng kanilang bibilhin. Ito ang ating paglalagyan nito guys. Pagdi-displayan natin ito. Isasabit lang natin to sa alambre. Mamaya guys, makikita natin kung ating pagsasabitan. Yung alambre lang guys, yung alambre na. At saka guys, dandahan lang ang ating paglalagay nito sa plastic kasi madali ito makatusok ng plastic itong dilis. Kaya kailangan pag nag-sell tayo, o dandahan lang yung pag ano natin, pag hahawak para hindi matutusok itong plastic na ating pinagre-repakan.
Guys, sa umpisa muna, pwede naman tayong mag-umpisa ng pagtitinda ng mga kutkutin sa mababang puhunan muna para makita natin kung magiging mabilis sa ating mga lugar ang mga kutkutin. O, bibili muna tayo ng tig-isang balot para masusubok natin ang ating mga gustong itinda. Yan ang ating pagsasabitan guys. Yan, alam rin lang yan. Ayan, mabibili naman yan sa mga tindahan ng yung mga alam rin na ganyan. Or pwede nyo naman i-display din sa mga tray or sa mga basket na pwede nating pag-displayhan. O, yun na guys. O, yun ang nirepack natin guys. Yung maganda nating nan. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin pagtitinda ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!